Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa
Hello mga kalingap, uh, magandang hapon po sa inyo lahat. Uh, nandito tayo sa uh, grocery. Ayan, oh, grocery. Huh? Tayo ay uh, bibili ng uh, grocery para kay uh, Ma'am Luz. Okay, let's go mga, mga kalingap. Hello mga kalingap, nandito tayo kay Ma'am Luz. Yan, kasama natin Kalingap Dennis Coron. Shout out kay Kalingap Dennis Coron.
Mega mega love shout out.
Yan. Shoutout po sa atin po mga subscribers saka sa mga viewers natin. Good afternoon at siyempre, huwag kakalimutan, subscribe po ang amin pong uh, YouTube channel. Sama na rin natin Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. So let's go, dalan po natin ang pagkain si uh, Ma'am Luz. Okay, let's go. Ito dadalhin natin kay Ma'am Luz, oh. Ayan. Meron pong tinapay, may itlog, mayroong prutas, orange. Ayan. So let's go mga kalingap. Samahan ninyo kami. Si Kalingap Dennis Kurod ang kasama ko. Okay, let's go, let's go. Let's go.
Ano, silip. Silip.
Nagsilip na. Tapo. Tapo. Tuk, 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 tuk. Walang tao.
Ma'am Luz.
Wala yata ang tao. Wala saan sila Bogie. Walang tao. Nabuksan natin ang bintana. Ayan, binuksan natin. Hello! Ma'am Luz! Ma'am Luz! Tapo!
Ma'am Luz. Dapat ma-worship kita.
At may dala kami dito ng lumi.
Oo.
Ayan o, lumi. Ayan. Tingnan natin dito.
Mam Luz! Ano? Dala, may dala kaming pagkain, halika na, dito sa labas. Ayan. Ito, dala natin kay Mam Luz, oh. Ayan, oh. Mm. Tinapay dyan, mayroong gatas, mayroong Milo, orange, tapos meron po tayong lumi. Saka siopaw. Yan din natin, yan, may itlog.
Kumusta ka na? Kumusta ka na? Alam ko sa iyong mata, kay masaya.
Lang, Ma'am Luz.
Kumusta ka na? Alam sa iyong mata, na ika'y nakita.
Wala sila Bogie, oh.
Hindi na tayo nagsama-sama pang umawit magpuri sa kanya'y sumamba.
Oh, may kandado, sarado.
Kay sarap ng piling, di ba? Sama-sama natin pinupuri siya. Kay sarap
Hindi pa nalabas si Mam Luz.
sama ko, sarap ng piling, di ba tayo'y nagsama-sama?
Ala, ano na? Ayan na, yeah, let's go!
Kay sarap ng piling ko na ika'y
Yan si Mam Luz. Naligo yata. Naligo si Mam Luz.
Ah,
kasama ko, kasabay niya umaawit, kasabay na sumasamba.
Ito, may pagkain, may pagkain ka, Mam Luz. Ayan, kain ka, siopaw.
Kay sarap ng piling, di ba tayo'y nagsama-sama?
Adi, kami ni Sir. Kami ni Sir.
Ha? Bagong ligo pati si ah, Marcos.
Bagong ligo.
Kumusta ka na? Kumusta ka na? Alam ko sa iyong mga matay na ika'y masaya. Kumusta ka na?
Ayan na. Basta ka na.
Kumusta ka na? Puso ko'y nagagalak, ika'y
Wala na naman sila Bogie.
nagsama-sama upang umawit magpuri sa kanya'y sumamba.
Mam Luz, kain na.
Kay sarap ng piling, di ba? Sama-sama natin pinupuri siya. Kay sarap ng piling ko na ika'y kasama ko, kasabay niya umaawit, Kasabay na sumasamba.
Yan, maawitan tayo. Yan, kain na.
Um, ah.
Sarap ng piling, di ba tayo'y nagsama-sama?
Kain na muna.
Kaya nga,
Po.
Kay sarap ng piling ko na ika'y
kakain lang kami dito.
Dinala na ni Ate Luz, ni Ma'am Luz, ang mga pagkain sa loob ng kanyang ano.
kasama ko, kasabay na umaawit,
<clears throat>
kasabay na sumasamba. Kay sarap ng piling, di ba tayo'y nagsama-sama?
Hmm, nana, dinala na yung mga pagkain na dala natin. Dinala na. Dinala ni Ate Luz. Dinala sa loob.
Yeah, Ma'am Luz, tayo ay umawit.
Awit tayo.
And now we worship God. Halina't sama-sama, purihin natin siya.
Sama-sama natin siya.
Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak ang inyong kamay, itaas at
Kamay, ikaw ay
lahat ay magsabi na ang Diyos ay buhay.
nagsabing Diyos ay buhay.
Halina't sama-sama, awitan natin siya. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Palakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabi na ang Diyos ay buhay.
Palakpak ang iyong kamay, itaas, ikaw ay nagsabing Diyos niya
Purihin natin, Panginoon, pagkat siya'y mabuti. Purihin natin ang Panginoon at siya'y o dakilang pangalan, di mapantayan, ngayon at kailanman.
na
Magpupuri kami dahil sa iyong kabutihan. Magpupuri
ka?
Di ba? Ha?
Ay, nakakain ka. Ay, sige, kain, na, magkain ka na muna. Kumusta naman?
Mabuti.
Buti naman.
<laughs>
Ah, sige, kumain ka para mabusog ka. Hindi ka pa yata kumakain ng tanghalian, ano? Mm. Yan si Ma'am Luz kumakain. Ubusin mo na yun. Yung supaw, kinain mo na.
Oo, yun ang aking kinain.
Oo, kaya ang hinatiran ka namin ay mawala ka ng pagkain.
Bakit di mo tinatlo?
Ay,
Nagpaano si Sir, wala.
ay ma, mabalik lang kami at magdadala kami ulit. Hmm, masarap.
Mainit.
Mainit pa yun. Dandahan lang at mainit. Yung mga kalingap si Ma'am Luz.
Nasaan si Bogie?
Huwag mong tanungin. Wala nga si Bogie. Ayan.
No?
Sarap. Sarap na sarap si Ma'am Luz.
Ay, talaga.
Kain ka pa.
<laughs>
Damihan mo ang kain mo.
Eh, tama na.
Hmm?
Makatikim lang.
Abay, para mabusog ka.
Nag-ano naman ako nung, nung ano ito, sopaw.
O yung fruits kainin mo. Yung orange kainin mo rin. Yung matira mo, mamaya mong pakainin.
Siya nga.
Oo. O, nakatupi naman yung mga damit ni Ma'am Luz. O, tinupi naman niya. Inayos naman niya. Ayos naman yung kanyang higaan.
Ba?
Dat, mag-awitan tayo. Kainin mo na muna yan, tapos mag-aawitan tayo.
Ay, Jesus, how will you repay God? Ginagawa mo ay kamboso.
Ako sa... Yan, kainin mo yung prutas. Yan, mga kalingap si Ma'am Luz, oh. Yan.
Ha?
Hmm. Yan, masarap yan. Balatan mo. Alisin mo yung balat. Tanggalin mo yung balat. Para makain mo ng maayos. Ayan. Hmm, gutom na gutom si Ma'am Luz. Gusto mo dyan sa loob kumain? Bakit ayaw mo doon sa labas? Ayaw mo sa labas kumain? Doon.
Eh, di pa nag-ano, sir.
Nasaan baga?
Ano ka una ka po?
Si Sir.
Amang Diyos, Pastor Eric.
Ah, ay si Sir. Si Boogie.
Ay, nandun na yan.
Nasaan yung apo mo?
Hmm. Bakit ako wala akong apo?
Si baby baga, si baby Liam.
Ay, anak yun ng, anak namin yung bata.
Wala, nasaan?
Ay, na, nasa, nasa kapartner.
Umalis. Ah, nasa kapartner. Oo.
Partner niya, kaparte niya.
Ay, ah, oo, kaparte na. Nasa magulang niya. Ibig sabihin mga kalingap nandun sa mga magulang nila.
Walang,
Oo. Ay, doon na, doon na nakatira.
ha?
Doon na nakatira.
Ay, sinasama yung dito ni Sir.
Nauwi din dito.
Mauwi. Aba dito sa... Ay, hindi. Doon pa rin sa ka, ka isang
<laughs> Dito yata nakatira. O, ubusin mo yan. Mo. O, labas na.
Hmm.
At para makapag-awit, ha?
Aawit na.
Oo, sige.
Lakad na.
Ah, sige, sige. Okay, okay. Nang kabiranga ay di nabahira ng tangnalang
Kalwalhatian, salamat sa
hatian. Salamat sa sukdulang biyaya mo.
ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking pagkakasala.
Yeah. Malawak pa mga pagkakasala
Higit pa sa
buhay ko.
salamat sa
Dulang biyaya mo. Nandito yung duyan, wala naman na yung wala naman na yung baby, umalis.
salamat sa dulang.
Biyaya mo. Amen.
Amen. Glory to God. O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo.
Mundo.
Ikaw ang hari nagmahal sa tulad ko.
Nagko.
Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay sapat at wagas.
Tara, Luz.
O Diyos,
Ayo.
Ikaw ang tunay na dakila sa mundo.
Nagulay na kila sa mundo. Yes.
Ikaw ang hari nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay sapat at wagas.
O Diyos ng katarungan,
Nagpira na kamay minsay di nabahira ang
at kahit nabahiran ang kabanalan, kalwalhatian, salamat sa
salamat dulang biyaya mo. Ikakain pa si, Ma- si Ma'am Luz.
Amen. Glory to God.
Kumakain pa si Ma'am Luz, oh. Ang dami nang nakain. Ay, hala.
Napakabuti ng Diyos.
Ayan.
Kailan ka, kailan mo naranasan na siya ay tapat? Anong sakit ang di niya pinagaling?
Yeah.
Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay diningit sa Kanya. Kaya't huwag mabahala, hindi tayo kailan may bibiguin at di pababayaan ng Diyos.
Yeah. Ayan mga kalingap.
Lord to God, kailanman ay hindi tayo pinabayaan ng Panginoon
Yan. Uh, si Ma'am Luz ay nabisita natin.
sa anumang sitwasyon.
Ayan.
Ang Diyos ay laging nariyan. Kailan ka man iniwan ng Diyos?
Ayan mga kalingap.
Kailan mo naranasan na siya ay
At uh, kumakain pa sa loob ng kwarto si Ma'am Luz. Dinala yung mga pagkain na dala namin.
anong sakit ang di pinagaling?
Doon siya kumakain, mga kalingap. Doon siya kumakain. Kaya pabiluhin naman natin na siya makakain dahil mukhang gutom siya.
Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan?
Kaya yung mga kalingap ang kalagayan ni Ma'am Luz ngayon.
Di ba't wala?
At uh, sa tingin ko naman ay ayos naman, kaya lang ay talagang patuloy na nagugutom siya.
At ay dilingid sa Kanya.
Patuloy na hindi nakakain ng uh, mga kailangan nutrients siya.
Kaya't huwag mabahala,
Hindi nakakain ng regular.
tayo kailan may bibiguin
At ngayon nga, Pumunta kami dito ay wala si Labugi.
At di pababayaan ng Diyos.
Kaya maaaring ilang araw nang wala dito sila Bogie. Ayan.
At di pababayaan
So mga kalingap, maraming salamat at syempre thank you very much kay Miss Marlene Kimura, ang atin pong sponsor na tumutulong dito.
Amen.
Kasi siya po ay kahati natin sa mga gastusin dito.
Kailan ka ba pinabayaan ng Diyos? Ayan.
Thank you very much. Ayan. Kailan ka pinabayaan?
So kahit kailan ay hindi.
Kailanman ay hindi ka pinabayaan ng Diyos, Ma'am Luz.
Mahal, mahal ka ng Diyos.
Yeah, mahal ka ng Diyos.
Ng Diyos?
Sabay-sabay dito ako dyan kayo.
Oo, adyan ka lang, aawit ka.
Amen.
Ah,
Yan.
Sige na, bago.
oo. Ay, hindi ka pa tapos kumain, kumakain ka pa.
Oo.
Ayan, kumain ka ng tinapay.
Baba.
Ah, okay, okay.
Baba.
Ayan, okay. Oo.
Kay buti-buti mo
Panginoon, sa lahat ng oras.
sa lahat, sa bawat araw,
Oo. Ikaw ay laging tapat kong magmahal.
ika'y laging tapat.
Oo, sige na. Nag-aano na ako. Sige, ako.
Ah, sige, sige. Ah, oo. Kumakain ka pa rin. Oo.
Mo, Panginoon.
Ayan, mga kalingap. Magmahal. Yung kaway magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa mamahal.
Na sa atin ay nagmamahal.
Yes.
Pinupuri, pinupuri,
Purit, sinasamba kita ng Diyos at Panginoon.
dakila,
Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuti sa amin ay mag...
na sa atin ay nagmamahal.
Yes, Lord, maraming salamat po.
sa pagkakataon na kami nakapagbisita dito kay Ma'am Luz.
Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal.
Salamat po na marami, Panginoon, at pagpalain po ang bawat isa, lalo na ang tahanang ito, pagpalain mo.
Amen. Mabuti ang Diyos. Yes, God.
Pagpalain mo si uh, Ma'am Luz na sa kanyang buhay, ikaw lamang po ang kanyang pag-asa. Patuloy siya sa kanyang pananalig uh, sa kabila ng kanyang kalagayan ngayon ay uh, ikaw, Panginoon, ang kanyang Diyos na buhay na gumagabay sa kanya. Marami pong salamat sa pagpapalang ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen.
Okay. Thank you mga kalingap. Maraming salamat po sa inyong pagantabay, sa inyong uh, suporta.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan.
Thank you so much po. Uh, Professor Dodz Peteza po. Kasama ko po si uh, Kalingap Dennis Turod. Patuloy po na suportahan ang amin pong uh, channels at ganyan din ang mga
Professor
Mega love shout out.
video, mga videos po ni Ma'am Luz. Thank you very much at syempre po, God bless you all and I love you.
aalalay para sa inyo. Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.